Uh, dawalit, dalawin natin si Lolo Bio. So, tingnan natin kalagayan. Ano? Kumusta ka? Hmm. Makangis ka? Mayaten? Uri awan kasta?
Hmm.
Uri awan, mayaten. Ano?
Ang
Mayat lata no uray ka awan kasta.
Hmm.
No adda, mayat met lata.
Hmm.
Tarami din to garod kwa. Ah, uh, paibos na siguro atoy. Agiti dak ti makan mo ah, si dai kanim na ah, tata. Nangan ka tat, tat rabien.
Hmm.
Ay atoy nga kwa nangan kan. Hmm. Ta dabagin ta. Wala siyang pagkain mga bossing oh. So magbibigay tayo ng pagkain no. So ang vitamin niya yan. So nebulizer niya. So dakumot mo.
Hmm.
Hmm, sige. Kaya ibabamata ka no, agsaw ka at uh, dumawat ka ti tulong para ada ti tuman sige. Uh, at uh, uh, guys, ito po si Lolo Bio, humihingi po ng tulong sa iyo, dumadalog po sa inyong puso sa mga gusto pong humingi ng tulong. Ito po yung salita niya. Ito po siya. Ah, sige.
Hmm.
Okay.
Gusto mo tumulong na. Gusto mo itulong.
Tulungan dak eh, tulungan dakman.
Hmm.
No,
Tumulong na.
hmm. Tapos, thank you kada gadi mo na nga nagtulong kanya.
Hmm. Tingin mo na tulong ka niya.
Hmm, sige. Hmm, ang kay madanagan at okay akmeten ko lang.
Hmm.
Hmm. Sige. So, yan mga ka-D I Y no. So, mag-iwan tayo ulit ng pagkain dito. Uh, meron tayong kwan doon. Meron tayong tinapay pa at saka ajay kwangay, ajay Yakult.
Mountain Dew.
Ha?
Mountain Dew.
Mountain Dew. Sige, sige, kita tayo kay Mountain Dew. So, yan mga ka-D I Y lang request ni Lolo Bio. So, tara, kunin natin yung uh, uh, grocery niya. Guys, ito na po yung mga binigay nyo guys na binibidyo ko lang para po at least makita nyo si Queen Isabela, ito po. So ito, konting tulong po, salamat po. So yan, uh, ibigay na natin kay Lolo Bio, no? Uh, mga ka-D I Y, no? So let's go, uh, ibigay na natin.